Naman po, ah, yan po ang dahilan kung bakit po nagpapaimbestiga ang ah, Pangulong Marcos Junior dahil nakita niya po yung epekto, may mga budget na inilaan para dito pero parang hindi gumagana. Kaya mas maganda po na kung siya man po ay ah, nagagalit, yan din po ang nararamdaman ng Pangulong Marcos Junior At ah, kung meron po siya pang mga alam, may mga facts, may mga data rin po, si Governor ah, para dito, mas na, ma- na makakatulong sa ating ah, gobyerno para mapanagot ang dapat mapanagot. Yan po ay welcome. At ah, hindi lamang po sa panahon ni Pangulong Marcos Junior ng mga flood control projects ang dapat malaman. Dahil lumalabas po kanina yung initial data natin ay three hundred forty-three flood control projects ang nagawa since twenty sixteen to twenty twenty-two sa Cebu. Mula sa first District, second District, third, fourth, fifth, sixth, seventh hanggang sa city. So dapat din po itong makita dahil kung meron pong three hundred forty-three flood control projects noon pa man, dapat po sana ay gumagana ito. So pagtulong-tulungan po natin mahanap ang dapat na mapanagot sa mga maanumalyang flood control projects.